Etong uh, issue tungkol sa kuryente. Wala silang maikatwiran sa akin, Dennis, kapag tinatanong ko.
Mm.
Bigyan mo lang ako kahit isang katwiran siguro kako. Kung bakit kinakailangan pati ninakaw na kuryente babayaran ng isang consumer.
Babayaran, oo.
Wala talaga eh.
Correct, correct. Oo, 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 oo.
Wala talaga. Maliban na lang sa sasabihin nila na kasi po technically, eh merong nawawala po kapag nagpo-produce po kami ng kuryente. So <laughs> technical loss. Palagay mo kako, samahan kita sa argumento na yan.
Oo. Mm.
Pero bago kayo nagpasya na gumawa ng kuryente at magbenta ng kuryente, alam ninyo yung naturalesa ng inyong industry.
Mm, tama.
Alam ninyo kahit anong gawin nyo, may mawawala at mawawala.
Tama.
So para sa akin, i-consider natin yan na business risks.
Mm, mm.
Lahat naman kako ng negosyo may panganib eh.
Tama. Tama, Kong.
O eh bakit ka ako kayo lang ang negosyo sa buong sa balat ng lupa?
Mm. Mm, mm.
<laughs> Ang, ang gusto nyo, wala kayong panganib. Kahit insurance company, company nga na nagko-cover ng risks.
Mm. Oo.
Ba, eh meron din tumitiklop ng mga insurance companies.
Oo, oo. Eh, dapat nga yung system uh, laws, uh, Kong, dapat sila nagbabantay niyan at nagpaparusa niyan. Eh, bakit ganun? Parang kung hindi nila nahuli, tayo magbabayad.
Eh sabi nga nila, ba't pa ako hahanap ng manguhuli?
Mm.
Total, binabayaran mo na.
<laughs> Oo, correct, correct, correct.
Gastos lang yan eh. Hindi na siya mag-hire ng pulis o kaya security guard para bantayan ng mga poste nila o mga metro sapagkat binabayaran mo na eh.
Mm. Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Binabayaran ko na.
Oo, oo, oo. Tama, tama, tama. Okay, kung kayo po ang uh, magiging uh, senador ng uh, Pilipinas, paano po ninyo matutulungan ang uh, ang uh, problema sa kuryente ni Mang Kanor o ni Aling Iska pagdating ho sa itong para mabantayan itong uh, saka problema nitong uh, kuryente, Kong?
Magumpisa tayo dun sa nilalaman ng uh, batas, Dennis. Yung sinasabi ko sa yung open competition, uh, retail competition and open access.
Mm. Mm.
Dapat simulan talaga yung uh, paglalabas ng uh, rules and regulation para ma-implement na itong programang ito.
Mm. Mm.
Sapagkat dito ay uh, makakatipid talaga ng kuryente dahil pagka ito'y pinagana mo na, magkakaroon ng option ng isang consumer na makapili siya ng magse-serve sa kanya ng kuryente, magre-retail sa kanya.
Magsusupply, opo, opo. Oh, correct, correct, correct.
Kasi pagka-retail talagang medyo mamumura yan. Kaya lang, kinakailangan eh, pagtalunan yan sapagkat ang E R C nga, hindi ko malaman sa hindi may paliwanag na kadahilanan, bakit nagtagal? Eh, isip-isipin mo naman, nagawa yung batas na yan two thousand one pa.
Mhm.
So, ibig bang sabihin, sa loob ng dalawampu't apat na taon, hindi mo pa nagawa yung isinasaad ng batas na kinakailangan eh, palaganapin mo yung retail competition and open access at saka yung aggregation sapagkat ito ang
Nataon. Mm, mm.